Grabe guys, sobrang init talaga dito sa airport. Lahat ng mga unit dito bumibigay ng aircon. Halos lahat ng mga bus dito guys, bumibigay na yung mga aircon. Yan o, tumatago na sa mga malililim guys. Bumibigay yung mga aircon dito. Sa sobrang init talaga dito sa loob ng airport. Lapitan natin tong isang bus. Ayaw nang bumiyahe dahil nag-overheat na daw yung kanyang bus. Tingnan natin yung kanyang temperature. Ayun o, bumarking o. Eh, mainit daw yung kanyang ano. Mainit yung kanyang aircon guys. Silipin natin yung kanyang aircon kung ilan yung temperature. Tingnan natin yung kanyang temperature. At napakainit talaga dito. Sobrang init talaga dito guys. Tingnan natin yung temperature niya. Kung ilan. Ilan temperature mo dong? Sobrang init pala dito guys. Tingnan mo guys, oh, Volvo to ah. Volvo yung bus niya, Volvo. Pero napakainit guys. Grabe! Parang ano, parang pugon. Tingnan natin yung kanyang temperature kung ilan. Ah, twenty-six. Yan, aircon pa yan ha, pero twenty-six oh. Oh, di ba? Parang ano, napakainit yung buga. Volvo to, Volvo. Grabe talaga ang init dito. Mga ilang unit ang ano, bumibigay ngayon? Siguro mga limang unit. Mga Volvo talaga yung ano, mahihina yung aircon ng Volvo. Shout out sa mga taga Volvo dyan. Ah, akala ko ba naman branded yung bus nyo? <laughs> Yan driver oh, pawis na pawis oh. Guys, sobrang init talaga ng bus na to. Isang bus, mainit rin talaga itong bus niya. Mainit din yung sa'yo? Medyo mainit din to yung bus niya.
May buga daw, sabi ni Ricky.
Mainit din.
May buga daw.
Hindi, yung kabila mayroon.
Hindi, ito daw problema.
Wala.
Meron nga daw eh.
Wala yan.
Ginano niya, meron buga.
Patay din yung aircon niya. Sobrang init talaga dito sa airport.
Oh.
So mga aircon dito, mga bumibigay na.
Di, pinagkikita ni Ricky, meron daw bigay. Ay, may buga daw.
So ito, malamig to. Yan, malamig yan dahil bagong-bago yan. Electric bus. Tingnan mo naman guys, mga bus dito. Mga Volvo pa naman. Ayan oh. Pero maiinit yung aircon. Bilib talaga ako sa Higer to.